Isinagawa ngayong araw ang iba't ibang kompetisyon sa Bangus Rodeo bilang bahagi sa pagdiriwang ng Bangus Festival ngayong taon dito sa lungsod ng Dagupan. Kabilang na dito ang Longest Bangus, Heaviest Bangus, Prettiest Bangus, Fastest Bangus Eater, Fastest Bangus Deboner at Bangus Classifier na nilahukan din ng mga residente sa syudad. Ayon sa naging panayam kay Ma'am May Ann Salomon, ang siya namang head ng City Agriculture Office, na mahalaga at malaking tulong ito para sa mga magbabangus dito sa lalawigan ng Pangasinan, lalong-lalo na dito sa lungsod ng Dagupan na kilala sa may pinakamasarap na bangus. Layunin anya ng pagdiriwang na ito na mai-promote sa buong mundo ang produktong bangus mula dito sa siyudad ng Dagupan at mas lalo pang mapalago ito sa pamamagitan ng iba't ibang mga proyekto at programa ng pamahalaang lokal. Sa pamamagitan din ng mga aktibidad na ito ay napapakita ang iba't ibang kakayahan ng mga bangus grower pagdating sa pag-aalaga at pagpapalaki ng mga bangus. Dagdag pa anya na aabot naman sa mahigit 20,000 na piraso ng bangus ang ilalatag at iihawin sa Kalutan ed Dalan sa araw ng Miyerkules. Kaya naman kaugnay nito ay inaanyayahan ang lahat na makisaya sa selebrasyon ng Bangus Festival.
Ito pong pagdiriwang po natin ng Bangus Festival actually ay isang napakaganda at napakalaking tulong po sa industriya ng pagbabangusan. Hindi lang po sa buong Pangasinan, but very particular for the Dagupan City bangus na pinagmamalaki po nating world's tastiest. What we are doing right now is to promote what we have, the Dagupan Bangus, sa buong mundo. Nakikita po tayo ngayon nagse-celebrate. Lalong-lalo na po, aanyayahin din na ho namin kayo for the Bangus Kalutan, wherein buong street po, the whole street po of the Venecia Highway will be closed, particularly for us all to have that street party. Para po sa ating mga bangus growers for Dagupan, napakalaki po at actually napakaganda po ng vision ng ating City Mayor, ang ating Anli Servicio Mayor for the bangus industry ng Dagupan. And inuumpisahan ho natin silang isama dahil nakikita po niya na kayo po ang mas nangangailangan ng kanyang tulong. Kaya po ngayon, ginawan po ng paraan ng ating mayor na bumalik po sa atin at tayo na po ang mag-ooperate ng Korean Philippine Seafood Processing Complex. Isa po itong establishmento that will also help na i-balance po kung ano man po yung imbalances that's being caused by the supply and demand chain ng atin pong Dagupan Bangus industry sa merkado. Well, actually, sa tingin ko po, meron po tayong pagbabago in terms of the number at saka yung sa mga contestants po natin, meron po tayong kaunting twist na ginawa ngayong taon. Dahil yung pong mga dating nanalo na, mga sunod-sunod, kumbaga tatlong beses na hong nanalo, mga Hall of Famers po natin, meron po silang special role actually mamaya. But so that's why we invited them. Pero yung mga contestants po natin ngayon, they are the ones being given naman the opportunity na sila naman po yung mabigyan po natin ng stage. So, hindi naman malulungkot yung ating Hall of Famer kasi meron siyang importanteng role mamaya at hintayin po natin, magkakaroon po ng showdown yan.
Well, ang nais po nating patunayan dyan ay very simple lang. We still have the crown to be the world's tastiest bangus. Dagupan pa rin po yan. So sabi ko nga po lagi, kahit ano po ang claim nila na mas masarap po ang bangus sa ibang lugar, as long as when you Google it at ang lalabas na world's tastiest bangus is Dagupan, we still have the crown. So of course, hina-highlight po natin yung kanilang skills. Unang-una, kanina nakita po natin, they were able to show their speed, no, and the quality of how they do the deboning. And of course, nandyan po yung classification naman, no, ng ating mga bangus. Sila po yung mga magagaling at mabibilis na human classifier na nandyan po sa ating Magsaysay Market. And later naman po, matutunghayan po natin yung mga fastest bangus eater naman. So yun po yung pinaka-exciting part kasi hindi ba napakahirap kainin ng bangus? Ang daming tinik. Is po yan, hanggang buntot, kompleto po yan. So makikita po natin yung kanilang skill, paano ba kumain ng bangus na hindi tinitinikan ng ganun kabilis. So abangan po natin yon. Susunod na po siya after the bangus classifier. Okay, ito pong mga, they are actually normal din naman yung kanilang pagpapalaki, just as what the normal aqua farmers do. It just takes time. So meaning to say, mas matagal yung kanilang oras, no, na pinapalaki. It's either po yan sa mga cages po natin or ito po kasi usually mga fish pond natin yan na nakuha po ngayon. Hindi po ito nahuli sa wild, ha, kasi bawal po ang sabalo na hulihin. Nasa batas po yan. So yun po yung number one requirement po namin na kailangan galing po mismo sa Dagupan City or sinertify po ng ating mga barangay officials na dito po sila grinow. So it took like ang pinakamahabang time para makapagpalaki ng sabalo kasi it will take 5 years para maging sexually mature siya. So sa ngayon, wala pa tayong nakikitang, kung meron mamaya dyan na 60 centimeters ang kanyang length, yun po ay considered na sabalo. So makikita namin at malalaman natin mamaya kung meron bang sexually mature dyan ngayon. Hindi po ako nagkakamali, nasa pieces po. Nasa more than 20,000 pieces po. Of course, last year talagang affected po ang Dagupan City dahil alam po naman natin kung anong naging history natin last year. Talagang may mga pagkakataon na napakababa ng presyo ng Dagupan, hindi lang po Dagupan bangus, but the whole of bangus products, commodities dito sa Pangasinan. Bumagsak po talaga siya at about 80 pesos a kilo. Pero ngayon po, lumalaban na tayo. That's why lahat po ng mga kasama natin sa industriya na dati po ay hindi na o na-discourage na maglagay, ano po, ngayon po ay bumalik na po sila sa ating industriya. Sa ngayon po, may continuous po kaming ginagawa na pagpapa-ALA permit o yung pagbibigay po ng aqua farm lease agreement para sa ating mga bangus farmers. Yun po yung mag-i-ensure na makikita po natin kung kailan sila naglalagay, kailan mag-harvest. And take note po, one-stop shop po yung ginawa ni Mayor ngayon. Meaning to say, nagbabarangay po kami, nagpapa-ALA permit, nandun si Kapitan na mag-i-issue ng mga certifications together with OSBC.
Together again with BFAR for their BFAR registration naman ng kanilang farm, and kasama din po namin ang PCIC. Sila naman po yung tumutulong para ma-ensure na yung kanilang mga crops, kahit na ano pong damages later on ng mga bagyo or whatsoever, hindi po kakaba-kaba yung ating mga producers. So I think that's one very good program of our mayor dahil po holistic po yung approach natin. Isahang lakaran po yun.
Para sa programang Bombo Hanay Udugto, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!